Ito guys, ito yung ating gagawin ngayon, ano, at i-share natin ito para na lang din dun sa mga magkakaroon din ng ganitong problema sa kanilang mga truck, no. Ito guys, ang naging issue nito, ayan, kung mapapansin niyo, napakalaki po ng kanyang clearance o play nitong kanyang pinion. At ito guys, kaya ibababa na natin ito. Dapat kasi pagka ganito na yung mga play o clearance ng inyong mga pinion sa inyong mga truck ay dapat talaga ipagawa po yan. Kasi pag yan napabayaan sa ganyang kalaki na play, maaari pong mabungi yung inyong mga pinion gear dyan at o di kaya doon sa inyong ring gear. Kaya ito guys, pinababa na natin ito sa ating mga kasama, no, para makita natin kung ano yung naging problema niya. Kasi ito guys, maraming pwedeng pagmumula ng problema nito. Maaaring bearing, no, o maaari ding i-adjust yung kanyang mga side bearings, pero sa ganito kalaki, tingin ko hindi na ito sa adjust ng kanyang bearing, ano. Ito guys, naibaba na, no. Tatanggalin natin dyan yung kanyang mga side gears. Titingnan natin yung kanyang mga side gears dyan guys, kasi dito yan, nakita na natin, ano, na wala namang problema sa kanyang bearing. Kaya babaklasin natin yung kanyang mga spider gear at kanyang side gears kasi nandun yung suspitsa natin, ano, o nakikita natin na nandun yung kanyang problema.
Istorya wa
Kasi kung sa bearing, nung tingnan natin ay tolerable lang naman yung kanyang clearance.
Di mo kita balik sa transmit kay aron matanaw lang sa mga vlogger.
Okay pa naman yung kanyang mga bearing dito. Yan. Tatanggalin natin dito, ano, babaklasin natin yung kanyang spider gear kasi tingin natin nandun talaga ang problema.
Pwede mo salpak oh.
Ayan, tinitingnan natin dito yung hindi lang masyado makita sa video yung nasa ilalim, no.
Oo.
Kaya ito. Yan. Ito na guys, no, nung nabaklas at positive yung ating suspitsa dito. Ayan, ito yung casing kung saan nakalapat yung kanyang spider gear. At makikita yung mga tama dito guys, no. Yan, no. Napakalaki na ng tama. Kaya ito, wala na to. Tingin natin dito, palit talaga tayo dito ng carrier nito, no. Itong o palit tayo ng mga differential na buo na siguro ng loob dito ng differential. Kasi kung tingnan natin dito guys, pati ito, talagang napakalaki. Ayan, oh. Yan. Yung kanyang spider gear spacer at shafting ay napakalaki na po ng naging tama. Yan, napakalaki ng clearance guys, oh. Yung kanyang spacer, kinain na rin, ano, may tama na rin.
Ayan, no? Kung makikita nyo. Ayan, babaklasin natin itong kanyang, tatanggalin natin itong yung kanyang mga spider gears guys, ano. Makikita ninyo, ayan, ito yung kanyang shafting, itong kanyang spider gear. Ayan. Napakalaki na rin ng nabawas sa kanyang shafting o naging tama ng kanyang shafting. So ito guys, papalitan na natin ito. At ang tingin natin dito guys, no, naging dahilan nito yung insufficient gear oil level kasi nangyari na ito dito sa truck na ito, ano, minsan na ganun yung kanyang nangyari, insufficient yung kanyang gear oil. Hanggang dito na lang siguro guys, no? At update na lang din tayo ng video pagkatapos natin itong mapalitan.